Alas diyes na ng gabi. Tahimik na ang buong gusali, at ang tanging ilaw na bukas ay mula sa mga fluorescent lights na nagbabantay sa bawat sulok ng opisina. Sa labas ng bintana, makikita ang mga ilaw ng lungsod na kumikislap, pero dito sa loob, tila ba huminto ang oras. Ang bawat segundo ay ramdam na ramdam, lalo na kapag mag-isa ka na lang. Ako na lang ang tao sa opisina. Lahat ng kasamahan ko ay umuwi na, dala ang kanilang mga pagod na katawan at isip. Naiwan ako rito, nakaupo sa harap ng computer, habang ang mga anino ng mga upuan at mesa ay tila ba nagbabantay sa akin. Sa bawat paglingon ko, napapansin kong mas lumalalim ang katahimikan. Parang ako na lang ang natitirang buhay sa isang lugar na dati ay puno ng ingay at tawanan. Overtime na naman. Deadline na bukas. Kailangan matapos ko tong presentation. Sa bawat pag-scroll ko ng mouse at pag-type sa keyboard, ramdam ko ang bigat ng responsibilidad. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko nang inedit ang slides, nagdagdag ng graphs, at nagbura ng mga notes. Habang tumatagal, parang mas lalo akong kinakabahan. Alam kong mahalaga ito para sa team namin, kaya kahit pagod na ako, pilit kong tinatapos. Sa bawat minuto, nararamdaman ko ang pressure na parang unti-unting bumibigat sa balikat ko. Tahimik ang paligid. Tanging tunog lang ng keyboard ko ang naririnig. Wala nang tawanan, wala nang kwentuhan, at wala na ring ingay ng printer o telepono. Ang bawat tipa ng daliri ko sa keyboard ay parang echo sa buong opisina. Minsan, napapaisip ako kung may ibang nakikinig sa akin, o kung ako lang talaga ang gising sa oras na ito. Ang liwanag ng monitor ko ang nagsisilbing ilaw sa madilim na paligid, at ang bawat letra na lumalabas sa screen ay parang paalala na hindi pa tapos ang laban ko ngayong gabi. Malamig. Laging malamig dito sa opisina tuwing gabi. Pero kakaiba ang lamig ngayon. Parang dumadaan sa balat ko at umaabot hanggang buto. Kahit naka-jacket na ako, hindi pa rin sapat. Minsan, napapansin ko na nanginginig ang mga kamay ko. Hindi ko alam kung dahil sa pagod, kaba, o sa malamig na hangin na galing sa aircon. Sa bawat paghinga ko, ramdam ko ang lamig na bumabalot sa paligid, na parang may kasamang misteryo o lihim na hindi ko maintindihan. Pero mas malamig ngayon. Parang may kakaiba, hindi ko maipaliwanag, pero parang may presensya sa paligid. Minsan, naririnig ko ang mahihinang yabag o kaya may biglang hangin na dadaan kahit sarado naman ang mga bintana. Napapalingon ako sa likod, tinitingnan kung may tao, pero wala naman. Ang mga anino sa dingding ay parang gumagalaw, at ang liwanag ng monitor ko ay tila ba hindi sapat para itaboy ang dilim. Sa mga ganitong sandali, hindi ko maiwasang kabahan at magtanong sa sarili kung may kasama ba talaga ako rito. Hindi ko na lang pinansin. Nagpatuloy ako sa pagtatype. Kailangan ko nang matapos to. Kahit may kaba at pagod, pinilit kong mag-focus sa trabaho. Alam kong bukas, pagpasok ng araw, makikita ng lahat ang resulta ng pagsusumikap ko ngayong gabi. Sa kabila ng katahimikan, lamig, at kakaibang pakiramdam, pinili kong tapusin ang sinimulan ko.
Dahil minsan, sa mga oras ng pag-iisa at pagsubok, doon mo mas makikilala ang sarili mo, kung gaano ka katatag, at kung gaano mo kayang lampasan ang takot at pagod para sa mga pangarap mo. Gabi na noon sa opisina. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng aircon at mahihinang ilaw lang ang kasama ko. Ako na lang ang natira, abala sa pagtatapos ng mga report. Sa bawat tiktak ng orasan, ramdam ko ang bigat ng katahimikan. Maya-maya, may narinig akong kaluskos. Mahina, parang may gumagalaw sa di kalayuan. Napahinto ako sa pagtatype, pinakiramdaman ang paligid. Parang may naglalakad sa kabilang cubicle. Dahan-dahan kong inangat ang ulo ko mula sa monitor, sinubukang silipin kung may tao. Tiningnan ko ang paligid, pero wala akong nakita. Walang anino, walang bakas ng kahit sino. Bumalik ako sa trabaho, pilit na binabalewala ang narinig ko, iniisip na baka hangin lang yon o baka may nahulog na gamit. Ilang sandali lang, may narinig na naman akong kakaibang tunog. Sa pagkakataong ito, tunog ng keyboard. Mabilis, sunod-sunod, parang may nagta-type. Napatingin ako sa paligid, sinubukang tukuyin kung saan nanggagaling ang tunog. Wala namang ibang tao sa opisina, at sigurado akong ako lang ang naiwan. Sinundan ko ang tunog, dahan-dahan akong tumayo, at naglakad papunta sa direksyon ng dulong cubicle. Habang papalapit ako, lalong lumalakas ang kabog ng dibdib ko, ang bawat hakbang, parang may kasamang kaba at takot. Sa bawat paglapit ko, mas lumilinaw ang tunog ng pagtatype, pero wala akong nakikitang tao. Dahan-dahan akong lumapit, pilit na nilalabanan ang kaba. Pagdating ko sa mismong cubicle, biglang tumigil ang tunog. Sinilip ko ang loob, walang tao, walang gumagalaw, at ang keyboard ay nakapahinga lang sa ibabaw ng mesa. Napalunok ako, hindi ko alam kung guni-guni lang ba iyon o may kakaibang nangyayari. Sa gabing iyon, napaisip ako, may mga tunog talagang hindi mo maipaliwanag, lalo na kapag mag-isa ka na lang sa opisina. Biglang nanindig ang balahibo ko. Parang may humihinga sa batok ko, malamig na hininga, napalingon ako, wala naman, guni-guni ko lang yon, bulong ko sa sarili, pagod lang siguro ako. Tumingin ako sa paligid, at agad kong naramdaman ang bigat ng katahimikan. Madilim ang buong opisina, tila ba nilamon ng gabi ang bawat sulok. Ang mga mesa at upuan ay nagmistulang mga aninong nagkukubli sa dilim, at ang bawat tunog ng aking mga hakbang ay umaalingawngaw sa katahimikan. Sa bawat paghinga ko, ramdam ko ang lamig na bumabalot sa paligid, parang may mga matang nakatingin mula sa mga anino. Tanging ilaw lang ng mga building sa labas ang nagbibigay liwanag sa loob ng opisina. Ang mga bintana ay nagsisilbing mga mata ng lungsod, at ang mga ilaw mula sa labas ay naglalakbay papasok, gumuguhit ng mahabang anino sa sahig at pader. Sa bawat kisap ng ilaw, nagbabago ang anyo ng paligid, parang may mga nilalang na gumagalaw sa gilid ng aking paningin.
Ang mga ilaw na ito ang tanging saksi sa katahimikan ng gabi, at sa bawat sandali, mas lalo kong nararamdaman ang pag-iisa. Sa dulo ng mahabang hallway, may nakita akong anino. Hindi ko agad maaninag kung tao ba ito o bunga lang ng aking imahinasyon. Ang anyo nito ay malabo, ngunit malinaw na matangkad at tila nakatayo lang, hindi gumagalaw. Napahinto ako, pinakiramdaman ang paligid. Ang tibok ng puso ko ay bumilis, at ang malamig na hangin ay tila dumaan sa aking batok. Sa bawat segundo, mas lalo kong nararamdaman ang kaba at takot na unti-unting gumagapang sa aking dibdib. Matangkad ang anino, at nanatili itong nakatayo sa dulo ng hallway, parang may hinihintay. "Sino yan?" tanong ko. Ngunit tanging katahimikan lang ang sumagot. Walang gumalaw, walang sumagot, at ang paligid ay tila lalong lumamig. Dahan-dahan akong lumapit, bawat hakbang ay mabigat at puno ng kaba. Palapit ako ng palapit, sinusubukang alamin kung sino o ano ang aninong iyon. Ngunit bago ko pa man marating, biglang nawala ang anino, parang usok na nilamon ng dilim. Naiwan akong nagtataka, naguguluhan, at muling binalot ng katahimikan ang buong opisina. Bumalik ako sa lamesa ko, kinakabahan na ako, hindi ko maintindihan ang nangyayari. May nakita akong ballpen sa mesa, gumagalaw, mag-isa, gumugulong, tumayo ako, sobra na to, hindi ko na kaya, aalis na ako. Naalala ko bigla yung mga kwento ng mga guard, tungkol sa multo daw dito sa opisina, babaeng nakaputi, gabi-gabi daw nagpaparamdam, lalo na kapag overtime. Hindi ako naniniwala sa multo, pero ngayon, hindi ko na alam. Dali-dali kong niligpit ang gamit ko, patakbo akong lumabas ng opisina, pero pagdating ko sa pinto ayaw bumukas, nakalock, sinubukan ko ulit, ayaw pa rin. Tulong, may tao ba diyan? Walang sumasagot. Napaupo ako sa sahig. Takot na takot na ako. Hindi ko na alam kung ano ang totoo. Guni-guni ko lang ba ang lahat ng to? O talagang may multo dito sa opisina? Napapikit ako. Huminga ako ng malalim. Kailangan kong kumalma. Kailangan kong makaalis dito. Biglang may nagsalita sa likuran ko, "Hindi ka pa pwedeng umuwi." Nanginginig akong lumingon, isang babae, nakaputi, nakatayo sa harap ko, at nakangiti, pero hindi siya tao, dahil wala siyang mukha.